So what's up na mga ano, kamusta po kayo? Bali, long time no see, no? Ah, medyo matagal tayong walang upload kasi sobrang busy ko ngayon. Dahil nga meron kaming pinagkakaabalahan nitong mga nakaraang buwan. So medyo matagal na no mga kano, kasi ah, nakakuha na nga pala kami ng pwesto. So hindi na po kami nagluluto ng chicharon dun sa bahay ng mga biyenan ko. So dito nga pala kami nakalipat mga kano sa tabing bukid. Saktong-sakto to para sa negosyo namin kasi walang kapitbahay. So yan mga kano, mapapansin nyo, eh puro bukid siya. Tapos yun yung nakuha naming pwesto. Yan. Kung matagal ka nang sumusubaybay sa aking YouTube channel, eh ito yung unang-una ko naging trabaho ah, nung nakabalik ako dito sa Taiwan. So ang niluluto dito ay duck soup o janguya. So ngayon, ah, kami na yung umuupa. So perfect na perfect sa, sa pagchicharon. Walang magrereklamo. Yan, saktong-sakto talaga. Saka yung kagandahan nito mga kanoo, eh yung loob, may mga gamit na siya na talaga namang kailangan namin sa ah, pagpapatakbo ng negosyo. Katulad ng mga lutuan, yan, pangunahin yun. So tara, punta tayo. Hmm. So punta na tayo mga kano. Yan. So kung papansin nyo, yung una kas yung umupa dito bago kami ay ano, seafood. Eh, hindi pa namin natatanggal yung ano nila, yung mga tarpaulin. Ayos na ayos mga kano. Ganda pa ng ambience kasi tabing bukid. Mula dito, uh, umaabot kami ng <laughs> Mula dito eh mga ano lang, mga uh, mula sa amin seven minutes lang. Kaya panalo panalo to ay mga biyanan ko nakapunta rin dito. Kaya perfect talaga. So pasok tayo. No smoking. Yan. Ayan yung loob. So Hindi pa na set up ng maayos pero continue yung pagluluto namin ng chicharon. Siyempre, dito na kami kumukuha ng uh, pang-araw-araw na panggastos. So yan, kahapon nagluto kami ng chicharon. Yan. Tapos, yung umupa nga pala dito, yung mga gamit nila nandito pa. So katulad na lang nito, lamesa, table, yan sa kanila yan. Saka yung uh, mga aquarium, sa kanila din yan. Di pa na hahakot kasi wa, mga magdadalawang linggo pa lang kami dito mga kano. Tapos di pa masyadong nase-set up dahil uh, ano, marami pang ikakabit. Marami kaming plano rito katulad na lang dito. Yan, pansamantala dito muna namin ilalagay yung mga chicharon. Pero ang plano talaga niyan dito. Yan, magkakaroon dito ng kwarto. Yan, kwarto. So, yung kwarto na yan, ano lang siya, ripakan. Tapos, sa banda naman dito, yan naman, dyan naman yung packaging. Diyan binabox yung mga for shipping. So, ngayon nakaplano pa lang, di pa namin maset dahil nga yung itong ano, aquarium, mga gamit ng mga unang umupa, ah, hindi pa nakahakot. So, hintay na lang kami hanggang sa mahakot yan. Isa pa, ito, yung machine namin, di pa nakakabit. Saka yung lutuan. Magiging apat na yung lutuan namin mga kanoo. Ito, mga bago yan. Yan, bagong gawa. Ito, yung kulay pula na yan, yan yung nasa bahay. Saka ito, hinakot namin papunta rito. Ito, bago lang siya. So, ay, yung machine na yan, puro bago lang. So, mas okay mga kanoo yung lutuan dahil yung mantika na tumatapon sa ilalim, eh, umaagos doon sa may butas na yon. Saka pag luminis kami, naglinis kami ng flooring, dito lang yung may mantika, sa labas wala na. So, doon lang namin pinaagos sa butas. Yung butas na yan, nakakonekta yan sa Poso Negro. Kaya, no worries. Ito naman yung, uh, ito naman yung aming naantala. So, meron pa akong hindi tapos doon. Marami pa kaming gagawin dito mga kanoo, unti-unti lang kasi nga eh, ah, hindi namin masyado mapokusan yung pagpapagawa kasi nga ah, ano, nagluluto rin ako ng chicharon. Ah, unti-unti talaga dahil hindi pwedeng stop yung chicharon mga kanoo.
So dito naman yung mga tools namin, eh <laughs> nagkalat, no. Kumbaga hindi pa talaga na maayos. Pero unti-unti dito kami kumakain. Yan. So kung tatandaan nyo to, yung anuhan namin ng antala, no. Yan, dinala na rin namin dito. So dito naman, yan mga kanoo, dito tayo nagkakat ng balat ng baboy. So ito yung mga tray. Ito mantika, yan, yan, dami. Yan. So maluwag na, no. Maluwag na yung pwesto. Kulang na lang sa ayos. Kasi bago-bago pa lang. Ang kagandahan nito mga kanoo, yan. Ah, magkakat tayo dito ng balat ng baboy. Lalagay natin dito. Tapos saka ikakat. Tapos tatapon na dito yung mahulog na rito yung balat. Ayun yung maganda, no. Tapos dito naman yung kusina. Imagine niyo mga kanoo. Ayun yung ref natin, maliit lang pero okay na. Punong-puno ng laman. Daming laman, no, mga ano. Yan. Ang kagandahan dito, ito na nga, may kitchen, may kitchen na, may lutuan na. Yan. So, ayan yung mga gamit dito sa restaurant. Ayan, sa taas. Pwede namin gamitin yan kung ano yung mga kailangan namin. Bukod pa ron, at nandito naman yung aming mga ingredients sa taas. Yan. Ito, mga freezer. Yan, pagka sobrang dami ng balat, pwede muna namin i-freezer. Sa restaurant din to, pinapagamit sa amin. Dalawa yan, yan. Saka itong ilalim, freezer din siya. Hmm. Kaya ayos mga kanoo. Yan. Nagpakabit na rin kami dito ng wifi. So may wifi na tayo dito. Ayun yung maganda. <laughs> Dami pang aayusin, no? Pero unti-unti siguro. <laughs> Sobrang lamig mga ano. Winter na nga pala dito sa Taiwan. So pag gawin naman dito, yan, restroom, no? Kasi dati nga itong restaurant. So ito na yung gasol natin, no? Malalaki na. Di na katulad nung dati, maliliit. So yan, dati ng restaurant to. Kaya may dalawang C R dito panlalaki. Tapos dalawang C R din dito. Yan. Tapos ito yung may bowl, may upuan. Yon. So dami pa, dami pang ayusin. Pero lahat okay. Kumbaga, uh, nag-ooperate naman lahat. Tapos dito naman yung likod. Ayan, makita nyo mga ano. Itong nga pala yung may-ari nung pinapaupahan namin. Ito, yung may-ari niyan. Diyan kami umuupa. Kaibigan nung biyanan kong lalaki. So dito sa likod, makikita nyo naman, puro bukid. Ayan.
Punta tayo sa likod kasi balak ko kasing magtanim dito ng uh, mga halaman dito. Yan. Ito, yan. Balak ko magtanim dito ng halaman. Ah, mga ano, mga gulay, mga kanoo. So ngayon alam niyo na kung bakit tayo sobrang busy, no? May nagchat-chat sa atin, may nagko-comment na bakit di na tayo nag-upload. Eh, ito po ang dahilan, no? Sobrang busy na po natin sa pagmamanage ng business. Kaya minsan eh, hindi na po ako nakakapag-upload dahil marami pong inaasikaso. Yan. Dahil pangkalat, pero mahalaga kasi dito nakakapag-operate na. So mas magiging maayos to. Halimbawa, ah, na-set up na lahat yan. Maluwag mga kano. Imagine niyo, oh. Maluwag. Dati, dito ako nagtatrabaho, no. Ang pwesto ko kusina lang kasi ako yung chef, ako yung nagluluto ng uh, jangguya o duck soup. Napakaraming tao dito araw-araw, mga kano. Tapos, ngayon, kami na yung umuupa. So, nakakatuwa din. Ito yung sa taas. Kaya yung pag nagluto kami chicharon, hinihigop nila yung amoy o yung usok. Yan. Kaya ayos na ayos. Marami tayong exhaust fan. Mas luluwag lang tong pwesto na to pag ito nahakot na. Itong aquarium ng unang umupa rito. Tapos maglalagay na tayo ng tarpaulin sa harap para mas okay, no? Yan. Ito yung niluto ko kagabi. Yan. Inantala ko. Tingnan nyo mga kano kung gaano kalamig dito. Imagine niyo yung mantika. Yan. Di ba? Natulog yung mantika. Saka yung mantika malinis. Walang walang langaw, walang kahit anong mga insekto. Kasi nga dito kulob. Di katulad nung nasa uh, mga biyanan ko, open yun eh. Kumbaga garahe siya. May mga insektong ano, kaya linis kami ng linis. Dito naman, pinanatili rin namin yung kalinisan. Ano lang, ah, uh, magulo lang talaga. Kasi hindi pa makita eh. Hindi pa makita yung talagang itsura. Ayan, mayroon din ditong aircon. Laki ng aircon nila.
Nagpakabit na tayo ng C C T V sa labas para anytime na ma-monitor natin yung mga taong pumapasok, lumalabas, mga dumadaan. Ayun yung maganda, no. Ayos. O, yun lang mga kano. Na, ah, salamat nga pala sa pagsuporta. Hayaan nyo pagka may time ako, eh, ipapasyal ko kayo dito sa Taiwan. Eh, sa ngayon, nakita nyo naman, sobrang busy natin. Kaya siguro <laughs> di tayo makaporma. <laughs> Kaya dito muna tayo magbablog mga kano. <laughs> Yan, may mga electric fan na rin sa taas, oh. Hmm. Ayun yung maganda dyan. May mga electric fan na. <laughs> Sobrang lamig mga kano. Uh, so hindi pala ganong malamig ngayon kasi negative, uh, sixteen degrees. Kahapon mas malamig kasi eleven degrees siya. At uh, painitan ng painit. Pero di pa yan kasi January. Alam ko, uma-, naranasan ko dito negative four. Yung pinakamalamig na panahon. Sa Taoyuan, hindi naman nagyayelo pero sobrang lamig. Sa Taipei at Hsinchu, yan, nagyayelo yung mga bundok nila dyan. Di pa, may tinatawag dyan na Snow Mountain. Di pa tayo nakakapunta ron. Siguro, siguro next, next time, no, in the future, eh, makapunta. Ito nga palang machine na kinabit namin dito mga kano. Yan. Doble na yan. Uh, mas malaki to kumpara doon sa ginagamit namin sa uh, bahay ng mga biyenan ko. Ito doble. Yung loob nito doble yung machine na nagpipilter. Kaya paglabas ng usok, eh siguradong quality. Walang usok, walang amoy, talagang uh, malinis. Saka wala naman magrereklamo dito dahil wala man tayong kapitbahay na nakatira. Nakita nyo naman, puro bukid. So, yan mga kano, hanggang dito na lang muna, ano. Uh, update, update ko na lang kayo sa mga susunod na vlog natin. Yan lamang po. Bye-bye.